Kumusta na, guro? Maghapon ka bang nakayuko? Nasaan na sinasabing ikaw ay isang bayani? Sa eskwela ng animo'y kulungan, rehas ang walang tigil na oras. Naghahanap ng ibang mapagkakakitaan dahil sa sahod na kapos at kulang. Kumusta na, guro? Maghapon ka bang nakayuko? Nasaan na sinasabing ikaw ay isang bayani? Iba na ba ang iyong balikat? Sa libro't mga exam na kay bigat, naghahabol ka na ba ng
Ayos na rin ang ating pagtuturo.
mukhang kailangan mo na ng
Kasamahan natin na pinapasok, anim lamang daw sila, yung iba hindi pinapasok.
Kumusta na,
Palakpakan natin ang mga guro ng Quezon City.
maghapon
Ay nasa City Hall, nakikipaglabi. Isa pa, ang guro ng QC ay nasa City Hall, nasa City Hall, nasa City Hall. Ang guro ng QC ay nasa City Hall, nakikipaglaban. Ang guro ng bayan ngayon ay lumalaban. Ang guro ng bayan! Muli, mga kapatid, hindi tayo papayag na tanggalin ang ating local allowances. Bagkus dapat itong dagdagan at dapat sa SONA, mga kapatid, si Pangulong Noynoy, dapat siyang magsabi ng kanyang mga programa, ng kanyang balak na pataasin ng sweldo ng mga teachers. Upgrade! Upgrade! Teacher salaries now! Upgrade! Upgrade! Teacher salaries now! Maraming salamat po, mga kapatid.
Mabuhay kayo!
Ayan na pumapasok, District 3, lima-lima. Oh, District 4 na.
Kumusta na, guro? Maghapon ka bang nakayuko? Nasaan ang sinasabing ikaw ay isang bayani?
Eh, sino nagtuturo ngayon doon? Ah, walang pasok? Ah, sige. Good afternoon. Well, nakuha ko yung sulat ng Quezon City Public School Teachers Association. And napakaraming concerns, no? In fact,
Paano paaralin ng isang guro ang kanyang anak sa kolehiyo kung mismo ang kanyang sahod ay good enough sa sarili lang niya? Hindi ba? Eh kung may lima kang anak, kaya hindi tayo guro natutulog. Gusto natin ang quality education para sa mga bata. Pero paano magiging quality education? Pero tayo na nag-deliver ng service na yan ay kumakalam ang mga sikmura natin dahil wala tayong merienda o almusal man lamang. Kaya hindi tayo dapat manahimik sa sitwasyong ito. Sinabi ni Mayor, may SSL 3 na nangyari. Ano ang ginawa sa atin? Kinuha lang ng tax at ng GSIS. Correct? O, nasaan ngayon yung increase na yan? At yan ang ating hinihingi na sana ang teacher ma-exempt naman sa mga taxes. Dahil walang napupuntahan. Yan ang nilalabi natin sa Congress at sa Senado at sa Malacanang na tanggalan ang guro ng mga taxes at dagdagan ang sahod. Dahil yan ang hinihingi natin. Sana sa SONA, sa darating na 28 Monday, itong number, mga pangumaga, humikayat pa tayo ng marami nating kasamahan na sumama sa SONA. Okay ba mga kapatid? Okay, alauna, dyan tayo sa Diliman Prep. Okay? Wala na. Maraming salamat sa pagdalo at harinawa, umuwi tayong mapayapa. Salamat.
Kumusta na, guro? Maghapon ka bang nakayuko? Nasaan ang sinasabing ikaw ay isang bayani? Sa eskwela ng animo'y kulungan, Rehas ang walang tigil na orasan, naghahanap ng ibang mapagkakakitaan dahil sa